Wala kayo titira dyan kahit isa.
Opo.
Tsaka huwag kang babalik dyan ha.
Mm.
Pangako mo yan sa akin. Pangako ko sa taas yan ha. Usapan lalaki yan ha. Tanggalin mo lahat. Gusto mo bang parusahan kita?
Opo.
Pasakal kita sa kapre. Gusto mo? Tawagan ko gabay ko, sakal kita dyan. Gamitin mo yan isang kamay mo. Ano yan? Bakit hindi mo yan gamitin? Bilisan mo. Huwag mo nang ulitin yan kahit kanino ha. Matagal ka na ba naggagayuma? Ilang babae na ang ginayuma mo? Ha?
Marami na rin po.
Marami na? Marami ka nang niloko. Huwag ka nang umulit ha. <clears throat> Kulong na lang kita sa buti para <clears throat> hindi ka na ulit. Ha? Ha?
Opo.
Bakit? Kasi ulit ka pa.
Hindi po. May anak po.
Yan ha? Dito ka na titira sa bao ko ha. Ha? Huwag ka na lumabas ha. Dito ka na lang ha. Intindihan mo ako?
Opo.
Para hindi ka na makagawa ng ano, ng hindi maganda. Ha? Sino ba nakahuli sa iyong mga gamot?